Ah, so dito pala nagdadagdag ng buko si Uncle, oh. Pagkatapos kakayurin. Hello. Ay, si Uncle, oh. <laughs> Tawagan ko si Papa.
Brad! Silaw!
<laughs>
Ha?
Sa'yo daw. Maaga, alas kwatro. Alas kwatro pa lang, gising na.
Tanghali na!
Tanghali na, alas, alas sais pa lang.
Wow! Bye! Bye morning!
Tinawagan ko si Papa.
Dapat alas tres.
Awagan.
Alas tres ng kadlawon.
<laughs> Maura man tayo na ilang paninda. Gamay ra man tayo kay ilang tinda. Pero,
Ah, duha ka buok.
duha ka buok buko.
Duha ka buok itlog.
Tapos duha.
<laughs> Duha ka buok.
Oh, ilang paninda?
Mo kay pagutod mo.
Ilang paninda, oh?
Duha ka buok buko, ah, duha ka buok itlog.
Duha, duha ka buok buko.
<coughs> Upat ka buok ay empanada.
Upat ka buok empanada. Duha ka buok itlog. <laughs> Kape, gamay ra kayo. Kani si ah, si ti, si tita, ah, si ante ang nagluto pati kani oh, kani na rin nabilin.
Eh,
Na, nabawasan na og mga upat ka buok maruya. <laughs> Oh, pagdaghan og buwan, pag weekdays daw.
ah, pakita niyo. Eh, pakita yung dikarga namin.
Ay, dito ka nga ano, ah, just kasi ma, ma- ah, against the light dyan eh. Akong videographer oh. <laughs> Oh, ulawan. Ay, si Lolo. Ay, ang kita, ang kita na di ano, kaya mga soft drinks oh. Oh. Tapos yan sa kanan. Nasa lamisa. Ay, wala sa uh, wala lamisa. Tapos na yan sa kanan oh.
Ay, yung nagpunta sa tata dito, may lamisa eh.
Ay, magkape ikaw.
Butangan niyo ka ng eh, hagdanan oh. Hagdanan. Tapos dire mo lingkod, dito mo lingkod.
Nung nagpunta pa na hindi, may, pa, may payong pa lang to. Dugay na.
Ay, kulingig na, benta na gyapon kuan buko. Para asa man ay mong suka kol?
Dito sa quick quick.
Ah, sa kwek kwek. Kwek kwek pala to.
Okay.
<laughs> Kwek kwek pala ni, kwek kwek.
Oh, quick. Quick quick.
Ah, itlog pala na may ano, itlog nga naibalot sa harina.
Bagong naka pananggot si Ikoy.
Ha? Ah, oo, di, po, di man sa, di man sa kabalo na pananggot.
Daw.
Ano silang paninda? Ubos na, oh.
Wala ka.
Naubos na ang turon, oh.
Maubos na tinalait at sa katikwan.
Oh.
Dito, okay mo lang.
Oh.
Yung kapatid ni Kwan.
Dapat ano sa kay karon ko ano.
Ha? Rappel.
Pag ano, pag ka, pagka kuan weekdays, daghan sila mag-order daw siya, ano, mag-order. Pero pagka walay kuan, pag weekend, wala siyang order.
Wala, wala, dalawa na lang.
Dalawa na lang.
<laughs> Dalawang itlog.
Ah, punta pa dalawa na lang.
Oh, dalawa na lang, oh.
Duha ka buk budbod.
Do.
Duha ka buk itlog. Alas sais pa lang, wala, wala pa yung alas sais.
Alas sais, mag alas sais pa lang.
Oh, alas sais.
Tapos antay antayin daw niya yung mga taga G N T mamaya hanggang alauna para maubos yung soft drinks niya. Unya yung soft drinks kanira gamay ra kayo. Oh. Ito ra yung soft drink. Ito yung soft drinks oh.
Mao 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 yun akipulo ra ko kapog soft drinks.
<laughs> Adi man pod. Isa man dagway ni ka case.
Oh.
<laughs> Soft drinks oh. <laughs> Gamay ra po kay yelo oh. <laughs>
Dapat dapat na scramble daw katong kikiam kay mo
Tapos yung tagawalis oh, tagawalis ni Uncle oh. Assistant ni Uncle. Ganina gaso ganina gatulod ra mi sa iyang kari gat, galak siya si Uncle Joel mo nag-drive, ano eh, nag-drive. Tapos kami ga ano, ga gasunod ra niya. Gatuklod.
Oh, ano si
Jasmine?
Oh.
Eskwela, grade eleven.
Okay.
Ha?
Grade eleven na.
Eh, siya sa kato.
Wala, grade, grade, eskwela man siya, grade eleven. <laughs>
Ako sa
Oo, oh, oo. Ano gagawin mo, Col?
Ah, tangtangon, tangtangon ko yung kariton ko.
Tatanggalin mo?
Oh.
Ah, tatanggalin yung ano. Oh. Tanggalon niya kay damog lingkuranan. Araw na siya lingkuranan. Tapos iyang bisikleta tagtangon.
Wow,
No.
Ne? Higpit. Alam mo, higpit yung kuko.
Magtangtang tangtang dahil na.
Oo, tang tanggalon da tanggalon daw niya kay ano para magamit ang bisikleta. 'Di ba? <laughs> Mura ra nagkwan siya ako. Pero ginagmay ra po, ginagmay. Ah, makahalin ra man pod. Pero pag ano, pag ka weekdays, dako-dako pod. Sa isang araw, Kol, magkano naman ang kita nyo, Kol?
Mga, hindi. Lahat-lahat, mga kwan siguro, mga sama sigarilyo. Sa, kuwan lang, puhunan lang. Ma, abot na maglibo siguro. Puhunan, kasama puhunan.
Ah, kasama puhunan, mga libo. Pero ang ano, ang tawag nito ang
Ang kwan niya,
Kasama
ginansya nasa mga
mga five hundred siguro.
kasama nimo, ah, kasama kasama po ano sa mga libo.
kasama puhunan mga isa kalibo daw. Pero pagka ano, baka mga sa five hundred.
Puhunan kay eight hundred mo ko.
<laughs> Kasama sigarilyo. Asan na yung sigarilyo mo, Kol?
Ay, oh.
Ay, sigarilyo.
Oo.
<laughs> Sigarilyo. Ang sigarilyo ni Lolo, duha ka buok.
Mo,
Duha ka kahara. Oh, duha ka kahara.
ay camel mo.
Ay, kla. Wala na kay stock na sigarilyo, Kol?
May camel pa eh.
Kol, wala ka ng stock na sigarilyo? Ang konti naman. <laughs> Dalawang kaha sigarilyo. Oh, tanggal na ang bisikleta. Eh, di pwede pala magbisikleta, Kol, pa uwi.
Oo, magbisikleta ko.
Okay, ay, pag uwi ka.
Oo.
Ah, malapit lang. Dire kay galakaw ra mi ganina.
Oh, ta oh. Oh.
Padulong din eh. Pag uwi pala siya, magbibisikleta, oh. Ah.
Oh, Brad, oh. Asa, Brad?
<laughs>
Oo. Bantay ka dito.
Oo. <laughs> Kurat mo di si Uncle kay diskarte, diskarte lang, oh. Bisag gataya ng mga bike.
Oh, uwi muna siya. Kami, naay siya mabilin dire, katong tuwa dito. Pero mabalik na po dahil siya. O, uwi muna. Ay, call, call! Ayun mga kamiming, ito pala yung mga paninda ni Uncle. Buko. Meron sila, ito yung buko niya. Tapos ito, may nagbibigay sa kanila, ito ha, um, empanada. Konti lang yung kinuha niya kasi nga uh, week, uh, weekend. Tapos meron siyang kwek-kwek. Kwek-kwek to, di ba? Kwek-kwek. Tapos konti na lang natira. Isa na lang pala natira. Pero marami yan kanina, di ba? Pinakita ko sa inyo. Tapos, eto itlog. Tapos meron siyang soft drinks, tsaka kape. Konti lang din yung kape. Actually, yan lang yung paninda ni Uncle. Tapos meron din siyang soft drinks. Konti lang. Tapos meron din sigarilyo. Yan, sigarilyo. Pero bibili pa daw siya ng stock ng sigarilyo kasi nung inadaanan namin kanina walang stock eh. Kaya nandun pa siya. Medyo dumadami na yung mga sasakyan sa kalsada kaya nagpe-face mask na naman ulit ako. Dahil ang lalaki ng mga truck na dumadaan. Ang laki nila. Ayan o. Marami na sila. So, uh, ano muna ako. At nalalanghap ko eh. <laughs> Nag-ano yung aking ano, ewan ko ba? Di ko alam kung may allergy ako or basta pagka mga alikabok na uubo ay parang sinisipon ako or ano, uh, rhinositis bang tawag doon? Kaya nga pagka yung sobrang init tapos maalikabok tapos biglang umulan tapos nasa labas ako yun, nagkakasipon na ako, nagkakasipon na ako noon or yun, nagka nagka-rhinos, rhinositis bang tawag doon. Marami kaming tendera ngayon dito mga kamiming oh.
Maraming tindera.
Nakahilera.
Ay,
Konti na lang paninda, uwi na kami maya-maya. <laughs>
mag-alaw na pa ro. Ah, mag-alaw na pa.
Ha? Hanggang alauna pa pala.
Depende kung maaga dumating yung truck nila, maaga sila makapaglabas.
Ah.
Ah, hanggang alas dose.
Dito na lang siguro ako magla-live. Eh, kaso hindi magkakarinigan dahil sa mga sasakyan. Kaya sa bahay na lang siguro.
Ah, bye!
Ay, may mga bibi may bili oh.
Bili ka vitamin, bye!
Mamaya daw maraming ano, maraming bibili dito.
Bili ka ng vitamin.
Saka ang dami ng sasakyan.
Vitamin. Ah? Ginebra.
Saka yung mag, magbubukas yung mga tindahan dyan. Siguro pag weekdays, maraming tao kasi nagbubukas yung mga tindahan. Ngayon kasi Sabado, kaya wala masyadong tao.
Naisip ko kung magkakape ako. Hindi. Ang sakit ng likod ko.
Balik ang asawa mo.
Siguro kakaupi ko, ha?
Ah, balik ang asawa mo.
O, mamaya-maya siguro.
Ito pa sa Romblon? Romblon ba yun?
Sakit ng likod ko. Kailangan ko ng massage. Pag uwi na lang siguro sa Quezon City na lang.
Ano na pa ay?
Mabenta pala dito sigarilyo. Call no? Tsaka kape.
Ha?
Sigarilyo tsaka kape. Mabenta. Tsaka yung, tsaka yung maruya ni, ano, ni tita. Mabenta din. Mag-exercise muna ako. Mag-exercise muna ako mga kamimi kasi ang sakit ng likod ko. Magkakape muna po tayo para hindi tayo antukin. Ayan. Ang gusto ko ay coffee ko brown. Ikaw? Coffee lang. Oo. Coffee.
Oh, ako na ako.
Marami palang laman yan.
Marami pa. Kasi pag, ah, di pa gising yung iba dyan.
Oo nga. Hanggang sa may guhit lang, Col. Ay, sige.
Na.
Opya, opya. Okay. Kasi I'm so antok. We've got a love that is hopeless. Gusto ko sanang magpa-full bangs, pero ang haba pa din niya. Pero dapat kasi makapal, kaya ganyan lang yung bangs natin. Okay. Hello. Anong almusal nyo, Col?
Ay, hindi ko ano.
Ah, may nagtitinda dyan ng almusal. Ah, kumuha ka na doon?
Dalas Jojoy.
Sinong Joy Joy?
Itong asawa ni Kwan sa bahay.
Ah!
O, kuha kay Kwan eh. Tayo. Kuha kay siya.
Mamaya na. Coffee. Coffee.
Kahit anong kuha na sa paligid.
So kami lang naiwan dito mga kamiming kasi si Tito ay umuwi muna dahil naiwan yung kanyang candy ata. Yun sabi niya. So, ayan sila Jazz at saka si ano, si Tubo. Tapos ako, nagkakape pa din. Mamaya pag uh, sinipag-sipag, <laughs> pupunta kami ng S M ni Jasmine kasi pa kasi yun magbubukas. So, tignan natin kung may, mabi- may mabibili tayo doon. Ayan na si Uncle, oh, nagbabike. Oh, ang kanyang service. Nakita mo, Col?
Ha?
Nakita mo?
Yan, tagal kong hinanap. Ando pala pinakailalim. Yung, yung ganyan kang kwan.
Sa, doon sa malaking bag? Oo?
Yung maitim.
Oo?
Nagtanong-tanong pa ko kung yung, yung bang power bank. Kasi alam ko malaki eh.
Ah, doon, doon ko pala nalagay sa pinakailalim sa malaki.
Oo. Sa pinakailalim pa.
Nagpapa-charge kasi ako ng power bank dahil malulobat na ako. Andun pala sa pinaka, pinakailalim. Ayan pala yung naiwan nyo. Candy. Ayan pala yung naiwan mo doon.
At, alis, alis na sana ko. Nakalimutan ko. Babalikan ko. Binalikan.
Ba't yan lang candy mo, Col?
Ha?
Bakit yan lang yung candy mo?
Ano na?
Yan lang yung candy mo?
Oo.
Ah, kasi hindi magkasya sa lagayan.
Then,
Nakakaantok pala pag ganito. Nandito ka, tas wala kang ginagawa. Minsan, may mga parating na parating na mga customer. Pero pag wala pa lang customer, nakakaantok. Ako inaantok sa kanila eh. Nakatambay lang kami dito. Paupo-upo. Oras po natin ay mag-aalas otso pa lang. Ang haba pa ng, uh, ng oras. Kasi pa, nakarat, nandito kami six eh. Tapos na akong magkape. Oh, ngayon. Ubos na siya. Um, uwi muna kami kasi mag-aalmusal muna kami. Mag-aalmusal muna tayo tapos babalik na lang kami mamaya. Ay, ba't ang daming sasakyan?
li, li, lilipat na kayo doon. Ito, itawid ko kayo.
Ha?
Ano na kayo?
Doon na kami tatawid.
Sabi ko sa'yo ay.
Oo. Kami na bahalang tumawid. Malalaki na kami. <laughs> Kaya na namin sarili namin. So, ayun na lang yung mga ayun na lang yung mga tinda ni Kuya Jo, ang ni Uncle Joel, oh. Yung itlog, ubos na. Ubos na ang itlog, oh. Konti na lang.
Tapos na yung dalawa.
Oh, konti. <laughs> Let's go.